Teo, are you happy?
Are you happy daw?
Yeah! Si Nini ang happy-happy. Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay papunta kami sa MOA at kami po ay kakain sa Vikings. Ito po ay parang late birthday celebration po ni Milot. Gawa ng ito po ay sponsored po ni Ate Gigi. Yan, thank you so much, Ate Gigi. Ito po ay matagal na pong pinlano ni Ate Gigi at matagal na rin pong naipadala yung pera po. Kaso ngayon lang po nagkaroon ng pagkakataon na makaluwas po kami. Yan, thank you po ulit, Ate Gigi. Ayan po si Boss. <laughs> Ba't may dala kang styro? Maglalako ka ng ice candy?
Hindi. Magsasharon ako, Ate Gigi. Suli.
<laughs> Kala ko maglalako ka ng ice candy.
Lalagyan ko.
<laughs> Laki naman ng sharonan mo, bossing. <laughs>
Ano, ito, malapad, dapat. Ito, mayroon na naman. Parang ano naman yan. Ito na.
Yan na, dito na po kami sa MOA. At kami po pupunta na sa Vikings. Last kaming nagpunta dito ay noong nag-graduate ang ate Honey. Oh. Ito po si Bossing. <laughs> Mahal.
Baka muna
Sama po namin si Mahal.
Kaya hanapin lang ako.
Teo! Hindi na malman ni Teo kung saan titingin. <laughs> Ito na po kami sa Vikings. At si Teo po ay lalagyan ni Val ng ano ay. Gawa po ng palakad-lakad si Teo, ayaw magpapakalong. Baka po mamaya makalingatan eh kung saan na magsuot. Grabe po, napakaraming tao dito. Tatalian si Teo sa braso. <laughs> Nakatingin siya eh. Oo, lakad na, lakad na. <laughs> Papakiramdaman mo at baka mamaya nakawala na.
Oh, mamaya naman naluwag na. Hello. <laughs> Mahal ko. <laughs> Pauli-uli. Oo, oo, oo. Nakidlat. Si Milot po ang nakapila po doon. Kami muna po ni Bossing ay tumambay po dito. At meron po ditong upuan. Ay doon po ay walang upuan. At grabe po kadaming tao dito sa labas. Kami po ay walk-in laang, ay kami po ay number 81 pa. Ay parang ang natatawag po ay number 10 pa laang. Kami po sana ay magpapabook kaso lang ay fully book na. Kaya nag-walk-in na lang po kami. Ay, nakidlat, bossing, doon tayo sa may ano. Tara doon.
Ano, may puno, mahirap.
Hindi pa sigurado kung makakapasok lahat.
Bali ang talian.
Baka mamaya tapos na yung oras. Halimbawa, parang hanggang 10 lang sila diyan ay. Baka mamaya ay 10, alas 10 na ay number 50 pala ang hindi rin tayo makakapasok pala. Si Teo po ay nakahanap na ng mga kalaro. Ay, <laughs> Ay, ay.
Oo.
Shh. Shh. Teo, halika na. Teo, tayo na. Teo. Ah. Sobrang daming tao po. Parang malabo na po pati kami mapapasok doon.
Ayun nga daw si Teo.
Kaya kami po ay maghahanap na lang muna ng iba pang makakainan. Mahal, excited pa man din at hindi na nga nagsikain.
At hindi pa naman kumain.
<laughs> Inihanda ang tiyan. <laughs> Kami po ay umalis na doon. At wala na pong pag-asa na kami makakain po sa haba po ng pila, sa dami ng tao. Kaya nandito na po kami sa Kabalen. Napagod si Bossing. <laughs> Ay, nako, dito na lang tayo. Ayan, thank you Lord at nakapasok na po kami. Siguro po ay mga 5 minutes lang kaming nagantay. Talaga naman nakakagutom po. Hindi ko tuloy alam kung alin dito ang aking kukuhain.
Ano ba ito?
Chicken.
Mama, bawas-bawasan po ang kanin at baka hindi makarami ng ulam.
Kuha ng dinuguan. May kare-kare. Ayoko na kare. Chicken, ba no?
Konti-konti lang.
Oo, di ka kaunti lang. Mahal. Lagyan mo nga ako, mahal. Yan. Ano na yan, ah? Dinuguan? Sobrang dami po, hindi ko na alam kung alin ang dadamputin ko. Nakain na po si Teo. Thank you po kay Ate Gigi. Oh, hindi ako nakakuha na ito ah. Libang na libang si Teo. Nakain na rin po si Mahal.
Nakain na rin po si Bossing. Hindi pala ako nakakuha ng sausawan ng sauce. Hindi ako nakakuha ng sausawan ng sauce. <laughs> Ikaw, mahal, sa tansya mo, nakakamagkano ka na?
Ba may 100 kang bayarin di yan?
Ate ka tumalang ito rin, no?
Si Mahal, nagtanggal na ng belt. <laughs> Ano mahal, di na magkasya, ha? <laughs> Biglang taba, ha? <laughs> Nakapaghalo-halo pa po si Kim. <laughs> Si Milot po'y nakailang balik, ay puputok na daw po yung dress. <laughs> Mahal ay nakapagtanggal na po ng belt. Nakailang balik ka, mahal?
Hindi ako mama na
Tapos ay naghahalo-halo ka pa. Ayan po, bali kami po ay tapos nang kumain.
Busog ako at salamat nga pala kay Ate Gigi.
Sobrang busog po. Thank you po.
Sobrang
Thank you, thank you po kay Ate Gigi. Sobrang busog. At may bata. <laughs> Busing, eh ano mo siya? Eh, abante mo pa yung paa. Wow! Wow na wow!
Ay, punta tayo sa arcade.
Si Teo po yung naglalakad ng kanya. Ayaw pong magpapakalong. Ayaw magpapakarga.
Ha? Teo, nag-enjoy ka? Yeah! <laughs> Kami po ay nandito ngayon sa Power Mac at kami po ay tumingin ng iPad ni Kim.
Kung apple talaga siya, baka pineapple.
At yun naman po ay magagamit ni Nini sa kanyang pag-aaral. Yun naman po ay sariling ipon ni Nini sa kanyang ano sa kanyang allowance. Ay dadagdagan ko na lang kapag ka may kulang. Magkano yung napili mo?
Parang 28,000 plus.
Ah.
Sa counter. Hindi makalayo si Teo.
Oo.
Saan pupunta? Nakatake na.
<laughs> Nabalik si Teo pag malayo na. Talagang pauli-uli po si Teo. Ay naku, namitas na. Ano yun, babayaran mo, Teo? Namitas na. Talagang kung wala po yung tali, ay ano kakabahan ka. Kung saan na natin suot. Sinamilot muna daw po ay gagala. Eh, gagala po nila si Teo.
Ako yung
Para sa iPad na natanggalan ako ng 3 kilo.
Ano? At hindi ka nakain ini.
Hindi po, nagtitipid na ako.
Para ako na first year. Pero ngayon ay mataba na ulit ka.
Unboxing na po si Kim.
Aba, hindi na ano. Yung dalawa. Oh, first time pala mag...
<laughs> First time mag-unboxing na.
Okay.
Ano na, Nini? Di ba na mabuksan na? <laughs> Wow!
Iyon. Ako naman yung physical mo, no? Hindi na makalain. Thank you po. Ito yung harap. May Y siya.
Wala na sa lang yung ma'am. Balikan natin sa box. Pero ko na muna po.
Ayan po, thank you Lord. At maganda na po ang ngiti ni Nini. Naibili na po natin siya ng iPad. Pero yun naman po ay galing din po sa kanyang ano, mga naipon.
Thank you po kay Mama at kay Papa. Hindi po ako makakabili ng iPad pag ako hindi po nila ako bibigyan ng allowance.
At hindi ka rin naman makakabili ng ganay ang iPad kung hindi ka nagtitipid. Kaya deserve mo rin naman na makabili ng ganayan dahil ikaw ay hindi gastador. Nakakaipon ka. More ipon pa. <laughs> Basta huwag ka lang magpapagutom. Sabi may 3 kilo na bawas ay sa pagtitipid mo. Kami po ay pauwi na. Nag-enjoy ka naman, Nini? Nabusog mo. Mahal. Pauwi na po kami. Teo, are you happy?
Are you happy daw?
Yan, thank you Lord. At nandito na po kami sa boarding house. At nandito nga po pala si Laila at saka si Bunso. Sila po'y galing din ng MOA. Pero tayo hindi nagkita-kita doon, Nanis.
Magkaibang lakad.
Oo, sa sobrang dami ng tao ay
Pero kami galing mall, tatlong mall.
Ang inyong pinuntahan.
Oo, galing MOA, galing Newport, saka SM. Nasa tabi SM.
Bali time check, 12, ano na? 12 ng mahigit. Talagang ano ah.
Malapit na.
Oh, baka mabagsak. Ah, mababasag. Ah.
Enjoy ka naman doon, tayo.
Happy happy yan.
Happy.
Happy ka, Teo? Happy? Are you happy? Yeah. Sabi na niya. Ayan po, at di na mapakili yung dalawa. Si Nini po ay nag-order na ng case po ng kanyang iPad.
Automatic na nalalagay.
Happy happy ka naman, Nini, sa iyong iPad. Na bago. Magkano na nga ang bili mo diyan?
28 po.
Yun naman po ay galing po sa mga naipong allowance po ni Nini yung ipinambili na yun. Bali, nagdagdag na lang po ako ng kaunti.
Thank you po ulit kay Mama tsaka po kay Papa sa bago kong iPad.
Welcome. Basta't mag-aral lang, maigi, Nini.
Pwede din pa rin.